Minabuti ho natin na makausap sa pagkakataong ito ang isa sa mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso. Matanong natin hinggil sa mga napapanahong paksa at yan ay may kinalaman pa rin dito sa mga pangunahing tinutugaygayan ng atin ho mga mambabatas. At sa tanghaling ito, i-welcome natin sa ating programa si Representative Perci Cendaña ng Akbayan Party List. Si Bombo Dennis Jamito po ito, together with me si Bombo Everly Rico. Magandang araw po sa inyo at kumusta na po kayo, Representative Cendaña?
Magandang araw, Bombo Dennis at Bombo Ever. Eto, nandito tayo ngayon sa Kongreso kasi meron kaming executive course on legislation para sa mga neophyte legislators. Alam naman ng mga kababayan natin, ako bilang kinatawan ng Akbayan, nagsimula nito nakaraang Kongreso, pero September last year na ako nakapasok. So feeling ko, nag-hit the ground running tayo at kailangan talaga natin itong foundational course na ito. Mainam na lamang at may ganitong kurso na ino-offer ang House of Reps para sa kanyang mga bagong legislators.
Mainam ho at nabanggit po ninyo, no? Sapagkat tinitignan namin yung mga larawan na kuha po ng aming mga kasamahan dyan sa ating media team sa House of Representatives. Eh, mga ambabata pala, no? Merong 25 anyos, kabilang doon sa mga bagong halal na mambabatas natin, Congressman, ano? At congratulations dito ho sa kahit papaano, no, mas mainam at magagabayan yung atin ho mga miyembro ng kapulungan. Okay, unang-una, ito ho yung aming ilan lamang sa mga punto na nais na mausisa po sa inyo. Unang tanong, ano ho yung take po ninyo o ng Akbayan Party List sa kabiguan pa rin na makausad ho yung impeachment dun ho ito sa panig ng Senado at kailangan daw hintayin talaga yung pagtatapos ng State of the Nation Address and then saka magpuproceed instead na yung inaasahan na forthwith na agad-agad. Ano ho ang inyong take dito?
Ayan, napakahaba na no, naging debate dito sa forthwith na salita, no? Pinaikot-ikot na yung kahulugan, pero sa dulo, kahit saan diksyonaryo mo tingnan, ibig sabihin ng forthwith talaga ay sa lalong madaling panahon, ASAP na. Pero sige, doon na tayo ngayon sa point, issue at hand. Kung mapansin natin towards the end of the 19th Congress, at ngayon papasok na tayo sa 20th Congress, napakaraming ginawang dilatory tactics talaga doon sa Senado para hindi matuloy o masimulan na mas maaga yung trial sa impeachment. In fact, di ba, kung matatandaan natin, hindi lang basta dilatory tactic, meron pa nga attempt to dismiss it without trial. So sabi natin, nagawa na ng mababang kapulungan ng ating trabaho, na isubmit na natin, at ito ay consistent doon sa mandato ng konstitusyon, yung articles of impeachment. Ang bola ngayon ay nasa Senado na.
Pero yung nakita natin itong mga nakaraang panahon, ang daming kondisyon na hinihingi ng Senado para gawin yung kanilang trabaho. Para bang pag-graduate tayo sa elementary at sa high school, napakadaming requirements tulad ng Certificate of Good Moral Character bago gawin nung dapat mag-process ng graduation natin yung trabaho. Kaya nga sabi natin, ano pa bang requirements ang kailangan ng Senate for them to do its job? Yung kanilang trabaho na mandato naman ng konstitusyon. Kasi tandaan natin, sa bawat araw na lumilipas na hindi nagkakaroon ng trial, parang kinokonsinte yung pagnanakaw ng milyong-milyong piso mula sa kaban ng bayan ni VP Sara Duterte.
Okay. Eto ho na lamang, ano, Representative Cendaña, dahil kung magkaminsan may press con dyan sa panig ho ninyo, yung, spokesperson ng prosecution. And then meron din press conference yung hong tagapagsalita ng Senate Impeachment Court. At kung magkaminsan, pati itsura, pati lahat na nababanggit dito ho sa pasaringan. Hindi ho kaya makaapekto ito sa relasyon ng Senado at ng Kamara dahil madalas nga nagkakaroon ng magkasalungat na statements, issues, at iba pang mga pahayag. Ano ho ang inyong masasabi?
Sa akin nga, Bombo Dennis, Bombo Ever, hanggat merong pag-delay dito sa process, hindi talaga maiiwasan yung ganyang girian. Kasi natural ito, this is natural course ng aming paggampan sa aming trabaho na dapat, syempre, pinapaalalahanan at itinutulak natin na gawin ng Senado yung kanilang trabaho. Sa dulo naman, para sa akin, mahalaga syempre ang relasyon ng Senate at ng House of Representatives. Pero ang pinakamahalaga yung public interest. Ito yung interest ng ating mga kababayan na ang mga naabuso sa kapangyarihan dapat pinananagot. At kung dito sa course ng ating pag-iiit na gawin ng Senado yung kanilang trabaho, magkakaroon ng ganitong girian, kinakailangan lamang bumalik tayo doon sa issue at hand. Ang issue at hand, may mandato ang konstitusyon, ang Senado dapat to proceed forthwith dun sa trial ni VP Sara Duterte sa kanyang pang-aabuso sa kapangyarihan at sa kaban ng bayan.
Kung kunin na rin po namin yung take po ninyo dito sa pinapaikot po na resolution doon sa Senado para sa repatriation o pagpapabalik po dito sa Pilipinas kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kong.
Ayan, di ba? Pinapakita lang talaga nito kung ano yung bias ng Senado pagdating sa usapin ng mga Duterte. Kasi kung dito nga sa impeachment ni VP Sara, malinaw na yung saan pumapanig yung karamihan. Dito sa pagpapaikot nitong resolusyon na ito, makita natin talaga kung paano yung bias ng mga miyembro ng Senado. At yung bias ay hindi sa katotohanan at katarungan. Yung bias ay para palusutin yung gumawa ng mga karumal-dumal na krimen sa ating kababayan. So siguro tingin nila malakas talaga yung ebidensya and the only way para makaiwas, makatakas accountability ang dating Pangulo ay kung maipasa nila itong kanilang resolution and hopefully i-honor nung kung sino mang korte yung magbabasa nito. Pero paalala lang natin na nitong nakaraang panahon, ibinasura na ng ICC yung plea ng Team Duterte. All 18 judges said na hindi nila pwede ibigay yung kanilang plea na conditional release dahil ito daw ay wrong, untenable at dilatory. So tama na yung pagpapaikot sa batas. Kung nung panahon nila sa poder, nagagawa nila yan, sana hindi na ito mangyari uli kasi mas mahalaga ang karapatan ng maliliit na kababayan natin na naabuso ang kapangyarihan, pinatay ang kapamilya at pinahirapan nung panahon ng Duterte.
Alright, sa ibang usapin naman po, Kong, pwede niyo po bang ibahagi sa amin itong buod po ng inihain po ninyo na Anti-Online Gambling Bill? Saklaw po ba nito ito pong mga ikinukubli sa tawag na gaming at kumukuha pa po ng mga celebrity endorsers, Kong?
Alam mo, Bombo Ever, talaga nakababahala ito. Nakita natin na pagkagumon o adiksyon ng ating mga kababayan dito sa isugal kung tawagin natin. Yun nga, tama ka. Isang tinatago nila sa tawag na gaming na para bang laro lamang siya. Pero sa totoo lang, hindi ito larong basta-basta. Laro ito ng buhay. Napakaraming kababayan natin na nababaon sa utang, nawawala ng tahanan, nabibenta ang kabuhayan dahil sa pagkagumon dito sa online or e-sugal na tinatawag natin. At itong e-sugal, nakita natin, talagang unregulated siya. Kahit sino pwedeng maglaro basta may cellphone at may internet connection. Tapos hindi lang siya basta unregulated. Unli sugal ang nangyayari. Pwede kang e-gaming kung tawagin nila, pero e-sugal talaga 24 oras. Walang tulugan. Kaya ang nangyayari, nasisira ang mga pamilya dahil dito sa masasabi natin na napakalaking problema o suliranin ng ating bansa sa e-sugal. Kaya dapat i-regulate siya. Bahagi ng pag-regulate, ipagbawal ang advertising. Kasi sa advertising, ang nahihimok karamihan yung mga kababayan natin, either bata pa, vulnerable. Kasi pag nakita nilang sikat yung nag-endorse, akala nila walang masama. Pero sa dulo, pag nasimulan na nila, hindi na sila makaalis dito. So gusto natin magkaroon ng regulation maliban sa advertising, doon sa pag-access ng platform at pagtiyak ng mga kababayan lamang natin na 21 years old and above ang makaka-access ng platforms na ito.
Okay, finally, Representative Cendaña, ano po ang inyong hiling na mapakinggan sa nalalapit na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at kung meron bang grado na ibibigay ang Akbayan Party List, ano po ang inyong grado para dito sa Marcos Administration sa nakalipas na isang taon na naman?
Ano, Bombo Dennis, ginawa mo akong profesor, no, na magbibigay ng grado. Pero di ba sa eskwelahan, kung ako ay teacher sa college, siguro ang ibibigay kong grado sa Administrasyong Marcos ay INT or incomplete, no? Kasi marami pa mga pangako na hindi natutupad, marami pang pangangailangan ng ating mga kababayan ang hindi nabibigyan ng tugon at marami pang suliranin ng ating bansa na wala pa rin konkretong solusyon hanggang ngayon. Halimbawa, yung hindi na ipasa yung 200 peso wage hike, dapat sana ito yung salbabida para sa mga kababayan nating manggagawa na nalulunod sa taas ng presyo ng bilihin. Pero dahil tayo naman ay makatao, pwede pa namang mag-complete, no? Pwede pang ipasa ngayon 20th Congress at sana i-certify as urgent ng Pangulong Marcos sa kanyang SONA at i-announce, bigyan ng strong political backing itong pagtataas ng sweldo ng ating mga kababayan. Sabi nga natin, pag nung sa eskwela, di ba, ang mga teacher, sila ay taga-compute lamang at ang gumagawa ng grade ay yung mga estudyante. So in this case, kung gusto ng Administrasyong Marcos na mataas na grado, gawin nila ang kanilang responsibilidad. Pangunahin dito, tugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan.
Okay, with that, maraming salamat po, Representative Cendaña, dito sa mga butil ng impormasyon na ibahagi po ninyo ngayong tanghaling tapat pa man din at ngayong araw ho ng Martes. Magandang araw po sa inyo at good luck sa mga adhikain po ng inyong grupo para sa ating mga kababayan. At malapit na ho yung kikikumusta ho kami. Malapit na naman yung pagpasok ng susunod na Kongreso. Good luck. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Mabuhay kayo, Bombo Dennis at Bombo Ever.
Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Representative Perci Cendaña ng Akbayan Party List. Kaugnay ho yan dun sa mga tinutugay-gaya nating usapin dyan sa lower house and of course, yung iba pang mga mambabatas ay atin din hong tatawagan para makibalita doon naman sa kanilang mga obserbasyon dyan sa Kongreso.